Aries, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang simula ng panibagong lakas. Ang loob mo ay muling nabubuhay, tila may panibagong apoy na gumigising sa'yo. Ang dating pagod ay napalitan ng pananabik. Wala kang sinasayang na oras, dahil alam mong may layunin ang bawat kilos. Ikaw ay hindi lang leader, ikaw ay tagapagbukas ng bagong landas ng gabay, ng kapalaran. Taurus, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang tiwalang hindi nagmamadali. Tahimik kang umaagos tulad ng ilog, walang pagmamadali, pero tiyak ang pupuntahan. Hindi mo kailangang makipag-unahan, dahil ang ginhawa ay nasa bawat sandaling iyong iniingatan. Ikaw ay hindi lang mapagkumbaba, ikaw ay halimbawa ng pasensya na may direksyon. Gemini, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang kaisipang laging gumagalaw. Ang isipan mo ngayon ay malikhain at mapanlikha. Mabilis kang makabuo ng ideya, at handang ibahagi ito sa iba. Kung may pagkakataon, magsalita, dahil ang mga salita mo ay makakabuo ng tulay sa pagitan ng damdamin. Ikaw ay hindi lang matalino, ikaw ay tagapag-ugnay ng puso at isip. Cancer, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang pusong nakikinig sa katahimikan. Ngayong araw, mas pinipili mong manahimik. Ngunit sa katahimikan mo, mas marami kang naririnig, ang hinaing ng iba, at ang tinig ng sariling damdamin. Ang iyong malasakit ay hindi sigaw, kundi yakap. Ikaw ay hindi lang mapag-alaga, ikaw ang tahanang hinahanap ng pagod na kaluluwa. Leo, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang lakas na walang ipinagyayabang. Ang liwanag mo ay nararamdaman kahit hindi mo ito ipakita. Ngayong araw, ikaw ay nagbibigay ng inspirasyon hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa gawa. Hindi mo kailangan ng entablado, dahil ang presensya mo ay sapat upang itaas ang damdamin ng iba. Virgo, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang ayos sa bawat gulo. Kahit magulo ang paligid, ikaw ang nananatiling maayos at matatag. Ang pagiging praktikal mo ang dahilan kung bakit maraming lumalapit sa'yo. Hindi mo sinisigaw ang galing mo, pero ang resulta ng iyong gawa ang nagsasalita. Ikaw ay hindi lang masinop, ikaw ay haligi ng kaayusan.
Libra, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran. Ang katahimikang may timbang. Ngayon, mas pinipili mong makinig kaysa magsalita. Ang balanse mo sa pag-unawa at paghusga ang nagbibigay liwanag sa mga desisyon. Sa paglalagay mo ng timbang sa damdamin at katwiran, nagkakaroon ng hustisya ang araw. Ikaw ay hindi lang patas, ikaw ang tinig ng kapayapaan. Scorpio, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang lihim na sandigan ng katotohanan. May hawak kang sikreto, at alam mong may tamang panahon ang bawat katotohanang isisiwalat. Hindi ka madaling mabasa, ngunit ang paninindigan mo ay matibay. Sa bawat tingin, may lalim. Sa bawat kilos, may kahulugan. Ikaw ay hindi lang tahimik, ikaw ay lalim ng katotohanan. Sagittarius, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran. Ang kaluluwang laging naghahanap. Ngayong araw, ikaw ay muling nangangarap. Hindi para tumakas, kundi upang matuklasan kung ano pa ang kayang marating. Ang damdamin mo ay bukas sa bago, at ang diwa mo ay laging handang matuto. Ikaw ay hindi lang malaya, ikaw ay ilaw ng panibagong pananaw. Capricorn, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran. Ang tahimik na gabay ng katatagan. Hindi mo kailangang ipakita ang lahat ng pagsisikap mo. Ngayong araw, ang katahimikan mo ay may dalang determinasyon. Sa bawat gawain, may puso. Sa bawat tagumpay, may kabab ang loob. Ikaw ay hindi lang masipag, ikaw ay haligi ng dedikasyon. Aquarius, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang kaisipang nauuna sa panahon. May naiisip kang kakaiba, at kahit hindi pa ito tanggap ng iba, alam mong may saysay ito. Hindi mo kailangang sumunod sa uso, ikaw ang gumagawa ng bagong daan. Sa paninindigan mong kakaiba, nandoon ang simula ng pagbabago. Pisces, sino ka ngayong araw? Na gabay ng kapalaran, ang pusong gumuguhit ng panaginip. Malambot ang damdamin mo ngayon, ngunit doon mo nahahanap ang ganda. Sa bawat guni-guni mo ay may diwa ng paglikha. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig, ang damdamin mo'y musika sa katahimikan. Ikaw ay hindi lang mapangarapan, ikaw ay pintor ng pag-asa.